Carlos Yulo, twenty-five years old ka na. You are old enough to think uh, better para sa iyong pamilya. Bakit yung papa mo lang yung binibigyan mo ng pansin? Bigyan mo rin ng pansin yung mama mo kasi sa'yo din ang impact niyan. The more na nakikita sa social media yung mga action mo, kagaya niyan, yung papa mo lang yung pinapansin mo, sa'yo din ang balik niyan. The more na nakikinig ka sa girlfriend mo, sa'yo din ang balik niyan. The more na hindi mo pinapakinggan ang mama mo. Pinoprotektahan ka lang niya para sa pera. At para din sa sarili mo. Babae din kasi ang nanay mo, alam niya ang mangyayari sa pera mo. Na kapag nilustay yan ng girlfriend mo, saan ka pupulutin? forty million yun, yun na panalunan mo sa Olympic. Bakit di ka mag-gathered ng ano? Isang event. Bigyan mo sila ng tagi isang milyon para tapos na. Huwag mo nang palakihin ng gulo. Huwag mo nang palakihin ng gulo. Bigyan mo ng two million ng mama mo, two million yung papa mo. forty million yun, Yulo. Huwag mong isakripisyo ang pamilya mo sa girlfriend mo. Darating ang time, sasagit sasagi sa isip mo ang pamilya mo, lalo na ang mama mo. Yulo, sana maging ma- maging maganda ang mga action mo sa mga susunod pa na araw.